Alam niyo ba kung sino ang tunay na bayani? Hindi sila yung sa pelikula na may kapa o palaging nagwawagi. Sila yung tahimik na kumikilos sa likod ng eksena, walang reklamo kahit pagod. Nakatayo pa rin sa harap ng pisara. Alam niyo na ba kung sino ang tinutukoy kong bayani? Sila yung walang sandata ngunit lumalaban araw-araw ng may ngiti. Hindi nila kailangan ng medalya o kapang puti. Sila yung mga nasa harapan, nagtuturo palagit lagi. Ma'am, sir. Ma'am, sir. Ikaw ang tinutukoy ko na minsan ring estudyanteng nangarap tulad ko, nagkakamali, natututo, humahanap ng tamang daan sa mundo. Ngayon ika'y guro na liwanag ang daan sa paglago. Hinuhubog ang aming pangarap. Ako'y sumasaludo sa iyo ng buo. Sa harap ng pisara, ikaw ang aming modelo na nagtuturo ng sipag, tiyaga at respeto. Hindi lang ikaw nagtuturo ng mga letra at numero, kundi mga pangarap, tapang at pagmamahal sa aming puso. Sa bawat leksyon, ang pasensya ay di natitinag. Sa gitna ng ingay at gulo, ikaw ay patuloy na naghahayag. Sa bawat hakbang, ikaw ay patuloy na naglalakbay sa landas ng kaalaman. Ang pag-asa'y iyong inaalay. Hindi lamang kaalaman ang iyong ibinabahagi, kundi mga aral sa buhay, payo na may haligi. Sa bawat pagbagsak, ikaw ang nagtutulak sa amin para bumangon, lumaban, harapin ang hangin. Kahit minsan, ang sahod ay di naman mataas, hindi ka umaatras. Sa bawat pagsubok, patuloy ka nagpapakita ng lakas dahil alam mo, ikaw ang aming pag-asa at sa puso mo, kami di mo papabayaan basta-basta. Bawat sakripisyo mo'y hindi nakikita ng karamihan, ngunit sa amin, ika'y walang pantay na kaibigan. Hindi ka guro lang. Ikaw ang liwanag sa aming daan. Sa iyong pangaral, ikaw ang aming inspirasyon at hangganan. Kaya't sa araw na ito, nais kong pasalamatan. Hindi ka guro lang, ikaw ang aming tahanan. Salamat sa pag-unawa, sakripisyo at pagmamahal. Dahil sa'yo, kami lumalaban, handa sa kinabukasan ng buong dangal. Hindi ka lang guro, kayo'y aming gabay. Kayo ang nagsasabi ng kaya mo yan, magtagumpay. Kaya't salamat sa walang sawang pagsubaybay. O mahal naming mga guro, minamahal namin kayo ng tunay.